Good afternoon! Tara, samahan niyo kaming baybayin yung daan na usual ko talagang dinadaanan way back before nang nasa Manila pa ako nakatira. By the way nga pala, um, nasa Manila ako around two thousand seven hanggang twenty fifteen po. So mahaba-haba na din yung panahon na nakatira ako sa Manila. Gawa ng nandun ang naka-assign yung nandun yung trabaho ko. Anyway, sa banda dito, nasa Santa Cruz na kami. Galing kasi kami ng Soler niyan. Soler ang binabaybay naming daanan. Tapos nag-, nag-shortcut na lang kami bandang may Binondo para mas mapil-, mapabilis. Tapos, dito yung dadaan namin sa tapat ng Santa Cruz and then papasok kami niyan sa ilalim na parang hindi ko matandaan, hindi ko lang maano sa isipan kung ano pangalan ng tulay na to. Basta paglabas nito, ito na yung Fiater University. So yun talaga usual kong dinadaanan. Pero pag naglalakad ako mula doon sa Santa Cruz, sa may Ongpin, diretso na yun sa Santa Cruz, and then Avenida na. So mabilis ko lang lalakarin kasi mag-shortcut, shortcut. Pero etong dinadaanan ko ngayon, madadaanan lang to kung nakasasakyan ka, di kaya nakamotor o nakakuliglig. Tapos eto pa, kita-kita ko pa yung, um, S M Clearance. Meron akong mga memories dyan eh, kasi tuwing naboboard ako sa dorm, so ang ginagawa ko, pumapasyal-pasyal lang talaga ako, naghahanap ng mura, pero saan mapunta, house tour lang talaga kasi yun talagang kahiligan ko. Anyway, dito na part na to, nasa bandang Quiapo na kami. Ito yung dinadaanan. So, di ba, napakarami niyang mga vendor talaga. Yung kitang-kita ko pa yung si Excelente. Na-miss ko tuloy yung Excelente Ham na tuwing darating yung Kapaskuhan o di kaya yung para New Year. Naku, grabing pila talaga yan. As in, super duper dami. Masarap naman kasi ang tinda nila. As in, super, hindi mo talaga, wala, mahirap i-compare yung ganun yung sarap ng ano, ng ham ng Excelente. Tapos ito pa, as in, wala talagang pagbabago ang Quiapo. Quiapo na Quiapo pa rin. Grabing vendor. Nung, nung ano na, nung una-una, medyo nag, nagluwag-luwag man to. Pero ngayon para bang, ay Diyos ko, pero natin nagagawa, hindi natin mabiblame kasi nga lahat naman tayo naghahanap buhay. So, kanya-kanyang paraan lang talaga para kahit papano makakapit tayo kasi gano'n naman talaga eh. Anyway, this part po, ito talaga usual dinaanan ko papuntang palengke, kung magmamarket ako sa tuwing schedule ko ng luto, tapos bit-bit ko yung mga pinamili ko, di ba? Napakarami kong memories talaga dito, nag-flashback tuloy lahat sa akin. Para bang, oh my God, this is it, ito na yung office namin. Oh, di ba? Bilis lang, no? Anyway, papasok lang kami sa gate niya.